Okay, good day mga KaMots. Welcome back to our YouTube channel. So for today's video mga KaMots, we will talk about the endorsement letter na ginagamit sa pag-asikaso ng transfer of ownership ng mga nabili nyong second hand na motor. We will talk about endorsement letter. So simula kasi nung nilabas ko yung video mga KaMots about sa transfer of ownership na ginawa natin dun sa motor natin na Honda RS 125 Fi na nabili natin as second hand, then nilipat natin sa pangalan natin. And then simula nung nilabas natin yung video ng Transfer of Ownership Part 1 and yung Part 2, so marami na nagko-comment, nagtatanong mga KaMots at nagme-message pa nga sa akin personally na ano nga ba yung endorsement letter, no? Bakit nga ba kailangan kumuha ng endorsement letter? Saan nga ba kumukuha ng endorsement letter? At kailan nga ba dapat kumuha ng endorsement letter? So yan yung mga tanong na madalas ko nakikita sa comment section at na mini-message sa akin sa Messenger mga KaMots, no? And sinasagot ko naman doon mga KaMots, and then naisip ko lang din na gawan siya ng separate video like this para all of that question will be answered in this video mga KaMots, no? So without further ado mga KaMots, let's get into it. So again mga KaMots, no, we will talk about the endorsement letter. But before anything else mga KaMots, let's give a simple definition of transfer of ownership. So ano nga ba ang transfer of ownership mga KaMots, no? So ang transfer of ownership ay isang proseso mga KaMots kung saan kapag nakabili ka ng second hand na sasakyan or motor mga KaMots, no, motorsiklo, kung gusto mong mapalipat sa pangalan mo yung mga documents, doon papasok yung tinatawag na transfer of ownership na ginagawa sa LTO or Land Transportation Office. Sa transfer of ownership mga KaMots, merong isang requirements na nire-require sa LTO, which is the endorsement letter. So in this video mga KaMots, yun nga, tatalakayin natin yung about sa endorsement letter. Ano nga ba ang endorsement letter? Saan nga ba kumukuha ng endorsement letter? At bakit nga ba natin kailangan kumuha ng endorsement letter? So first of all mga KaMots, ayan, papakita ko sa inyo yung picture ng sample ng endorsement letter nung inasikaso natin yung transfer ownership dati ni Honda RS 125 Fi natin papunta sa pangalan natin. So yan po yung itsura ng endorsement letter mga KaMots, no? So yung iba, hinide ko na lang yung ibang details. And then nandyan makikita mga KaMots yung pangalan ng insurance. FPG Insurance ang pangalan niya mga KaMots, pero under Cebuana yan.
Sa mismong Cebuana ang nagbigay sa akin yung endorsement letter niyan upon request ko sa kanila. Sa endorsement letter na to mga kamots, nakapaloob dito yung klase ng vehicle na ipapatransfer mo sa pangalan mo, which is nakalagay dito is motorcycle, and then insured name mga kamots kung kanino in insurance. Ayan. So magtataka kayo mga kamots, iba yung nakalagay na pangalan do sa insured name kapag ka binigyan kayo ng endorsement letter. Ang talagang ipapangalan nila dyan mga kamots kung kanino talaga nakapangalan yung docs, yung ORCR. Ayan. So kapag ka kumuha kasi ng insurance sa Cebuana mga kamots, hihingin nila yung ORCR and then doon makikita nila kung sino yung nakapangalan doon. So since hindi pa nga nalilipat sa pangalan nyo mga kamots, ang makikita nila doon yung possible first owner, pangalan ng first owner. So doon yung ilalagay nila sa insurance. Yun yung name na ilalagay nila sa insurance kapag ka kumuha kayo ng insurance sa Cebuana. And then yung address, yun din yung address ng first owner na nakapangalan doon sa ORCR. And then yan, policy number, endorsement letter, reference number, date of issuance, kung kailan siya in-issue sa inyo ng Cebuana. Okay, baba tayo dito sa may type of product mga kamots na. Ayan, so dito sa pinaka-body ng letter mga kamots, endorsement letter, nakalagay dito, transfer of ownership. It is hereby declared and agreed that effective on as of ganitong date, the interest of the vehicle insured under Certificate 252 book under of this policy is now transferred to the vested in the name of. So after nung sinabi na yon dun sa may baba ng transfer of ownership mga kamots, no? So dito napapasok ngayon yung pangalan mo. So registered owner, ikaw na mismo na yung second owner na magpapatransfer ng ownership sa pangalan mo. Ayan. So ikaw na yung ilalagay ni Cebuana dyan, and then yung address mo, and then policy period, validity ng endorsement letter. Ayan. And then COC number, plate number, of course, i-detail nila dito yung plate number ng motor mo or yung sasakyan mo, and then engine number, chassis number, which is makikita naman lahat sa certificate of registration, no? Kaya kapag ka hihingi ka ng endorsement letter sa head office ng Cebuana mga kamots, i-re-request din nila sa iyo yung certificate of registration kasi doon nila makikita yung mga details na ilalagay nila rito sa endorsement letter. And then make model, ayan, nandyan, authentication, MB file number, yan. And then yun.
Ikaw na mismo yung ipapangalan nila dyan, tapos yung details ng motor na binili mo as a second hand. And sa baba mga KaMots, ayan, may pirma ng mismong president or CEO ng FPG Insurance or Cebuana. Ayan. So yan po yung itsura ng endorsement letter. Okay, so let's answer the question mga KaMots, no? Bakit nga ba kailangan kumuha ng endorsement letter? Okay. Kailangan natin kumuha ng endorsement letter mga KaMots sa insurance company na pinagkuhanan natin, like sa Cebuana. Kasi kapag kumuha tayo ng insurance sa Cebuana mga KaMots, as I said before, hindi nga nila ipapangalan sa atin yon. Kung sino yung nakapangalan doon sa ORCR, doon sa mga docs ng motor, which is yung first owner, yun yung ipapangalan nila sa insurance na gagawin nila. Ngayon, pupunta ka ngayon sa LTO. Makikita nila bakit hindi ikaw ang nakapangalan doon sa insurance. So, doon ngayon papasok yung endorsement letter, which is ire-request mo sa branch ng Cebuana na pinagkuhanan mo ng insurance. Kailangan mo magpa-insurance muna mga KaMots kasi yung insurance is one of the part ng requirements ni LTO pagdating sa transfer of ownership ng mga motor or sasakyan. Ayan, so kailangan mo talaga muna kumuha ng insurance. And then, yun nga, kapag hindi sa'yo nakapangalan yung insurance, mga KaMots, kailangan mo mag-request ng endorsement letter sa Cebuana. So, disclaimer nga lang pala mga KaMots, no, para lang po ito sa mga kumuha ng insurance sa Cebuana mga KaMots, itong tinatalakay natin, no? Para lang po sa endorsement letter na galing sa Cebuana. So, kung sa Cebuana kayo kumuha ng insurance mga KaMots, so I think para sa inyo tong video na to. Request kayo ng endorsement letter sa branch ng Cebuana. And then kapag ka sinabi ng Cebuana na hindi sila allowed mag-issue ng endorsement letter, so you will go to their head office. You will contact their head office mga KaMots, no? So ako, gaya ng ginawa ko mga KaMots, nung hindi ako in-issuean ng Cebuana branch na pinagkuhaan ko ng insurance ni Honda RS125 Fi natin dati. So kinontak ko yung head office nila mga KaMots via email. And then doon ako nag-request ng endorsement letter na gagamitin ko as part of the requirements para sa transfer of ownership ng motorsiklo ko. And then may nag-reply naman doon mga KaMots, and then yun nga, hiningi yung details ng motor, yung nakalagay doon sa endorsement letter, yung binanggit ko sa inyo, yung pinakita ko sa inyo kanina. Kinabukasan, mga bandang hapon, binigyan din ako ng endorsement letter via email. Sinend nila sa akin via email. So medyo nagtatagal nga lang ang pag-i-issue na lang endorsement letter kasi nga mga KaMots, pipirma kasi yung president or CEO, minsan hindi available pumirma, no, upon requesting ng endorsement letter. So talagang maghihintay talaga sila na mapirma yun. Once na mapirma yun mga KaMots, yun na, i-send na nila sa'yo via email. Sa personal email mo mga KaMots. And then pag nasend na sa'yo, Ikaw na mismo magpapaprint sa kung saan may malapit na printing shop sa inyo, sa lugar nyo, no? So yun yung ginawa ko mga kamots, no? Upon send sa akin mga kamots, pinaprint ko kaagad and then pumunta kaagad ako sa LTO para isubmit itong isang requirements na ito na endorsement letter. Ayan. So yan po yung gamit ng endorsement letter mga kamots, no? Sa kung bakit napakahalaga nitong dokumento na to pagdating sa transfer of ownership. Ayan. So dito kasi sa endorsement letter na to mga kamos, ito yung nagsasabi na ikaw na mismo yung magiging may-ari ng second hand na unit or motor na binili mo. Kaya ikaw talaga yung ipapangalan nila doon. So yung pangalan mo na yung ilalagay doon sa pinaka body of letter. So yun yung magiging basihan ni LTO para i-process yung transfer of ownership na inaasikaso mo doon sa LTO branch. Wala pong bayad yung pagkuha ng endorsement letter or pag-request ng endorsement letter sa Cebuana. Ang dapat mo lang gawin mga kamots is i-contactin sila via telephone number or email. I think mas maganda yung email mga kamots para masabi mo doon lahat kung bakit mo kailangan ng endorsement letter. Pero bigyan ko lang kayo ng tip mga kamots, no, kung sakali magko-compose kayo ng email, magre-request kayo via email ng endorsement letter sa Cebuana. Mas maigi na sabihin nyo na lang na part to ng requirements ni LTO for the transfer of ownership ng sasakyan or motor na binili mo. So alam naman yun ng Cebuana mga kamos, aware naman sila doon, no? Lalo na yung head office. Kaya nga binigyan tayo ng endorsement letter nung nagpa-process tayo ng transfer of ownership para kay Honda RS125Fi natin dati. Ayan. So aware naman sila doon mga kamos. Basta i-further explain mo lang sa kanila kung bakit mo kailangan ng endorsement letter. So may mga magtatanong dyan mga kamots, no? Paano ko sa ibang insurance company ako kumuha ng insurance para sa motorsiklo ko and then hindi rin nakapangalan sa akin? Kailangan ko rin bang humingi ng endorsement letter? Ang sagot dyan mga kamots, yes. Kasi once na ma-check ni LTO na hindi sa'yo nakapangalan yung insurance, automatically hindi nila ipaprocess yun. So manghingi talaga sila ng endorsement letter. So ganun lang po kasimple mga kamos, no? Kahit sa insurance company ka pa kumuha ng insurance para sa motorsiklo mo, sa sasakyan mo, and then hindi nakapangalan sa'yo, hindi po yan ipaprocess ni LTO. You need to seek an endorsement letter dun sa insurance company na pinagkuhanan mo ng insurance para sa sasakyan mo or sa motorsiklo mo. So, I'm not sure lang mga kamos kung ganito rin ba yung itsura ng endorsement letter sa ibang insurance company, lalong-lalo na sa mga affiliates insurance company ng LTO, no? Ayan, so I'm not sure lang kung ganito yung itsura. Pero I think may mga similarities din, no? Kagaya ng pinakita ko sa inyo, sample ng insurance ni Cebuana. I think may similarities, may magiging similarities din doon kasi I-input nga doon yung details ng motor, yung pangalan mo, and then yung details ng first owner. Yun. So I think ganun din yung kalalabasan mga kamots, kahit sa ibang insurance company ka humingi ng endorsement letter. Before we finish this video mga kamots, meron pa ako isang pang tips sa inyo. Itong tip na to mga kamots ay napakahalaga na dapat nyong tandaan mga kamots, no? So kapag magpo-process kayo ng transfer of ownership mga kamots, no, I must recommend mga kamots na kumuha muna kayo ng insurance. Kung sa Cebuana kayo kumuha, unahin nyo muna yung mga kamots, no? Or kung sa ibang insurance company, then unahin nyo muna kumuha ng insurance. Kasi once na kumuha kayo ng insurance mga kamots, and then hindi nakapangalan, hindi pinangalan sa inyo, which is dun pa rin sa first owner pinangalan, doon na kayo magre-request ng endorsement letter sa Cebuana head office or kung saan mang insurance company kayo kumuha, no? And then tsaka nyo isunod yung sa HPG clearance. Ayan. So bakit kailangan unahin yung sa insurance mga kamots? Kailangan unahin yung insurance and then yung endorsement letter. Kasi mga kamots, pagdating kasi sa HPG, once na mag-request ka ng HPG clearance mga kamots, the day na mag-request ka ng HPG clearance mga kamots, so hindi agad-agad marirelease yun. So kailangan mo pa maghintay ng 2 days. Pag dumating yung ika 2 days mga kamots at nirelease na sa'yo yun, from the start na nirelease sa'yo yun, meron ka lang 5 days, 5 working days mga kamots, meron ka lang 5 working days para asikasuhin yung transfer of ownership sa LTO, no? So kaya ko sinasuggest na unahin nyo yung insurance mga kamots and then yung endorsement, pagre-request ng endorsement letter sa insurance company na pinagkuhanan nyo, kasi hindi natin alam kung kailan i-release sa atin ng insurance company yung endorsement letter. So sa akin kasi, based on my experience lang kasi yung 1 day sa akin mga kamots. One day lang. Based on my experience lang yon. So sa experience natin mga kamots, 1 day lang natin nakuha yung endorsement letter. Pero ngayon kasi, iba kasi mga kamots, minsan talaga nagtatagal talaga doon sa pipirma. Gaya nga sinabi ko sa inyo kanina. So I must suggest na unahin nyo muna yung insurance. And then unahin nyo yung pagkuha ng endorsement letter kung di nakapangalan sa inyo. And then tsaka nyo isunod yung HPG clearance. Ayan. So yun yung mahalagang tip ko sa inyo mga kamots. Kasi ako, yun yung ginawa ko kasi, inuna ko yung HPG clearance bago ko sinunod yung insurance. So medyo nag-ano ko doon, nag-goal ako sa oras doon kasi hindi ko alam na meron palang yung HPG clearance pala is valid within 5 working days lang after ng ma-release sa inyo ng HPG satellite office na pinagkuhanan nyo ng HPG clearance. Ayun. So meron siyang duration hanggang 5 working days lang. Kailangan madala mo siya sa LTO, ma-process mo na yung transfer of ownership mo. Ayan. So luckily sa part natin mga KaMots, na-release din naman agad yung endorsement letter. So nahabol natin yung 5 days. Ayan. So yun yung tip ko sa inyo mga KaMots, sana tandaan niyo yan. And yun na, sana nasagot ko sa inyo yung mga katanungan ng mga subscribers natin about sa endorsement letter. So para sa inyo talaga itong video na to mga KaMots, to further explain ano nga ba ang endorsement letter. And sana nasagot ko kung bakit nga ba kailangan kumuha ng endorsement letter at kailan ba dapat kumuha ng endorsement letter at kung saan ba dapat mag-request nito at kung gaano ito kahalaga sa transfer of ownership ng mga second hand na motorsiklo or sasakyan na binili ninyo. So maraming maraming salamat sa inyo mga KaMots. Dito ko na lang tatapusin ang aking vlog. Abangan nyo pa yung mga susunod na video natin sa ating YouTube channel. Stay safe, ride safe always. Peace out.